Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance. At ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comments, o di kaya, share ang aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Salamat! Kabanata walo, Ang Agos ng Umaga. Mula sa kwentong Kahati sa Gabi. Lihim na uhaw, bawal na haplos. Lokasyon. Bahay ni Mang Isko, alas negatibo, anim ng umaga, Barangay Sagrada Familia, Batangas. Tahimik, may bigat, may sinisintang pag-amin. Kapag ang gabi naging masyadong matamis, ang umaga ang laging may pait. Maagang nagising si Samantha. Hindi dahil sa ingay, kundi dahil sa bigat ng konsensya. Nakatalukbong siya ng kumot. Naramdaman pa niya ang amoy ni Cardo sa balat niya. Ang halik sa batok, ang kamay sa baywang, ang buntong hininga sa kanyang tenga. Habang pinipigilan niyang mapaluha, bumukas ang pinto ng kwarto. Si Aling Medi. Wala itong alam. Ngumiti pa sa kanya. Sam, gising ka na pala. Luluto ako ng almusal, gusto mo bang sumama sa palengke mamaya? Samantha. Pinigilan ang garalgal ng tinig. Oo po, tita. Mamaya po. Sa kusina, kaswal ang lahat. Pero sa bawat kibot ng mata ni Samantha, dama ang bigat. Sa gilid ng bahay, si Cardo ay nagsasampay ng mga nilabhang damit. Nakashort lang ito, pawisan, matikas pa rin. Napatingin siya kay Samantha sa bintana. Ngumiti. Isang ngiting pamilyar. Isang ngiting may lihim. At sa likod ng ngiting iyon may tanong. Hanggang kailan? Flashback. Gabi kahapon. Habang nakahiga si Samantha sa bisig ni Cardo. Cardo. Kung wala si Medi, ako na lang sana ang kasama mo tuwing umaga. Samantha. Huwag mong sabihin yan. Tita Medi ang nagligtas sa akin nung walang-wala ako. Cardo. Mahinang boses habang hinahaplos ang buhok niya. Pero puso mo, hindi ba't ako ang pinili? Balik sa kasalukuyan. Umaga sa kusina. Tinawag ni Aling Medi si Cardo. Pa, halika na't kumain. May ginisang itlog si Sam. Lumapit si Cardo. Tumabi kay Medi.
Humalik sa pisngi nito. Isang halik ng asawa. Pero sa ilalim ng mesa, saglit na sumayad ang tuhod niya sa hita ni Samantha. Napasinghap si Samantha pero walang nakapansin. Mabigat, mabagal. Sa isang bahay. Tatlong tasa ng kape. Isang mag-asawa. At isang lihim na nagkukubli sa bawat lagok. Kung naramdaman mo ang tensyon ng umaga, I like ang video. I-comment kung naranasan mo na ring itago ang katotohanan habang ngumunguya ng almusal. At mag-subscribe para sa Kabanata Siyam, ang tunay na nagmamay-ari, kung saan haharapin ni Samantha ang tanong, siya ba'y tunay na minahal o ginamit lang? Kung kayo ay may ibang karanasan mula sa kwentong pag-ibig, pwede niyong ibahagi sa aking channel, at gawan natin ng storya ang mga naudlot ninyong damdamin. Maraming salamat, sanay nagustuhan niyo ang aking kwento.